Magandang araw mga kawags and Paws! Ngayong araw nga ay isashare ko sa inyo, kagaya nga nung sinabi ko sa inyo nung aking nakaraang vlog. Ngayong araw ay itatopic ko sa inyo paano nga ba gumaling sa parvo virus o paano nakasurvive sa parvo virus ang aking alaga. Ay! Galit! Paano siya gumaling? Oh, ayan, galit siya. Oh, doon ka muna. Paano nga ba gumaling si Chichi sa parvo virus? So, ito na nga yun guys. Way back twenty nineteen, nung binigay sa amin si Chichi, kasi siya ay binigay, opo, binigay lang siya sa amin, pero nga, may sakit na siya. So, nung naano namin na may sakit siya, dinala agad namin siya sa vet. Siguro eh, nakatatlong araw lang siya sa amin. Doon namin nalaman na positive na pala siya sa parvo virus. So, unang napansin namin sa kanya ay ano, nagsuka siya. Nagsuka siya, tapos pakasuka niya, eh, parang nanghihina na siya, hindi na siya maharot. Kasi nung, ano, nung mga unang araw, pangalawang araw na sa amin ni Chichi, eh, makulit siya. Talagang sobrang kulit. Nabigla lang kami nung nanghina na siya, na nagsuka na siya doon. Doon na ako nag-alala. Kasi no, yung mga kapatid niya nga ay positive talaga sa parvo virus. Yun na yung ini-expect namin na siya ay positive din. Yung dinala na nga namin siya, yun na nga, nalaman namin na positive na siya. And then, nung ano na, dinextrose na siya, kinabitan na siya ng dextrose. Tapos, sinabihan nga kami ng veterinary na i-confine siya doon sa vet clinic nila. So, nung ang sabi, pinag, pinag, ano, pinapili kami ng vet kung iuuwi namin siya, kami yung mag-aalaga, tapos i-dextrose na lang. Or ano, or sila yung, kumbaga, doon na, iiwan namin siya, tapos sila yung magbabantay. Ngayon, ang sabi ko sa asawa ko, gusto ko ako yung magbantay kasi parang nakikita ko at namomonitor ko siya minuminuto o oras-oras. Kaya ang ginawa namin, inuwi namin siya na may dextrose. Tsaka isa pa, iniisip ko din kasi ang isang araw is one five. Yun yung ano, one five yung isang araw niya doon na confinement fee. Yun. Tapos, yun, sa mga gamot. Ang ginawa ko, inuwi ko yung mga gamot, tapos nagpaturo ako sa vet. Sinabihan niya rin naman ako kung ano ba ang gagawin ko sa pagpapainom, yung mga gamot. Sasabihin ko dito yung mga Ano, lalagay ko na lang dyan yung gamot na pinainom ko sa kanya, and then yung recovery food, naka-recover. Pero ang bilis niyang naka-recover, guys. Kasi, nung unang araw, dinextrose na talagang lupaypay siya as in. Hala, hindi mo siya makikitaan na parang magkakasurvive siya, awang-awa ng iyak na ako ng iyak nun. Tapos, paano na lang kung ano, kawawa naman si Chichi. Yun. Parang ano siya, parang lupaypay na gulay siya, gano'n. Tapos, nung, ano, nung inuwi namin siya unang araw, wala, hindi uminom ng tubig, sinisyringe ko siya, makainom lang siya ng tubig. Tapos, pinapakain ko siya ng recovery food. Eh, ilalagay ko din dito. Recovery food na pinakain ko sa kanya. Ah, diba, Chichi? Pero ito na siya ngayon, oh. Napaka-healthy at napakaharot. Mataray din to, eh. Inaaway niya lagi yung mga kapatid niya. Pero mahal na mahal ko to, eh. Ay, si Chichi pala, ano siya, mixed breed siya ng Maltese. Hindi siya pure breed na Shih Tzu. Kaya mahaba yung, ay! Kinakagat ako, ha. Kaya mahaba yung ano. Ito na siya ngayon, oh. Tingnan mo naman. Parang hindi yan nagka-parvo, oh. Oh, oh. Oh, parvo virus survivor yan. Hmm. Parvo. Parvo survivor. Yun, yun yung ginawa ko. Tapos guys, kung may alaga kayong may parvo, pakita nyo sa kanya na love nyo siya. Yung pagmamahal sa kanya, pakita nyo. Para kumbaga, tapos kakausapin nyo siya, lagi nyo siya kakausapin. Kasi ang ginawa ko dati, binabantayan ko siya, tapos mayat maya kakausapin ko siya, sinasabihan ko siya, nung lumaban ka, nandito lang ako, babantay ako sa'yo. Tatlong gabi ko siyang pinagpuyatan, makarecover lang. Tapos nung, nung pangatlong araw niya, nakikitaan ko na siya ng improvement. Kasi tumatayo na siya. Tapos parang kumakain na siya mag-isa niya. Kaya yun, ang saya-saya ko talaga nun. Tapos yun, hanggang nagtuloy-tuloy na yun. Bali, nakadalawang, ano siya, nakadalawang dextrose. Kasi dalawang balik kami sa vet. Dalawang beses namin siya binalik sa vet. Yung una, tapos yung pangalawa, nilagyan ng ano, dextrose. Tapos tinuruan na lang kami kung paano tanggalin yung dextrose nga nung last. Kaya hindi na kami nakabalik. Tapos yun, naglaro-laro na siya. Yun. Naka, ano, wala lang kasi akong video guys nung nagkasakit siya. Pero awang-awa talaga ako sobra. Kasi wala, wala rin akong masyadong alam sa pag-aalaga ng Shih Tzu. Lalo na nagka-parvo. Sa pag-aalaga ng gaya nila, yun. So, yun lang guys. Ano, ang masasabi ko lang, pag nagka-parvo yung alaga nyo is, ano, pakita nyo sa kanila yung pagmamahal nyo. Kakausapin nyo siya lagi. Tapos, ano ba, yung, yung huwag kayong mapanghihinaan ng loob. Tapos parang pakita nyo na love na love nyo siya. Lalaban talaga siya. Diba, Chichi? Chichi, come here! Come, come! Magpapaalam na tayo.
Tsaka pala guys, ano, dapat kung halimbawa nagka-farm, may alaga kayong dog, iisa pa lang siya at nagkaroon siya ng parvo virus, ay wag na muna po kayong magdadagdag ng isa pang alaga kung sakaling nagka-parvo yung alaga nyo. Kasi yung virus na yan, matagal daw po yan mawala. Hindi ko alam kung, kung ano, kung ilang buwan ba talaga siya mawawala. Pero hindi talaga siya agad-agad mawawala. Kahit gumaling na yung alaga natin, yung virus inandiyan pa rin sa bahay kahit anong disinfect mo, ganon, wala talaga. Kaya huwag niyo munang dadagdagan yung puppy niyo kung sakaling nakasurvive yung alaga niyong isa sa parvo virus or halimbawa, ano, mag-aalaga kayo ulit ng isa pa, dadagdagan niyo, tas nagka-parvo siya. Huwag na muna, huwag niyo muna siyang dadagdagan ng isa pa. Kasi kawawa din yung puppy pag nagka-parvo, kung sakali. Yun lang. Okay, bye-bye na. Bye-bye, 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 bye-bye. Bye, mga kabogsin. Bye!